Ayan, hello, hello. Umagang kay ganda. Ayan, day 7 na po natin ng ating uh, uh day 7 challenge sa aking sarili. Ayan. Jogging, jogging. Banat-banat po tayo na buto. Ayan, papawis tayo. breast walking muna tayo. Ayan. Umagang kay ganda. Ayan, napakaganda po ng umaga. Thank you Lord for all the blessings Ayan Sa pagising sa umaga ay napakalaking blessings na po yan Ayan Kaya ngayon, hinihikayad ko po, po kayo na Ayan Magpapawis tayo or mag-exercise Ayan Good morning everyone Ayan Jag ulit tayo <coughs> Ayan, kapag napagod sa pag-jogging Brace walking naman po Ayan, jogging <laughs> jogging paglalakad sa pag jogging ayan lakad <sighs> Ini hingalan agad <laughs> Umagang kaiganda good morning good morning everyone and shout out sa ating mga karils mga kasaka mga ka gulay mga ka team krom kawaii Ay ini hingalan agad Ayun papawis muna tayo mga karin saya yan kapawis pong muli at nasa pangpitong araw na po ako ng aking pagja-jogging kaya eto ang sarap sa pakiramdam na nababa na ating mga muscles o mga uh, kasukasuan ay uh, nababa na natin yan napaganda po sa pakiramdam kaya kayong lahat ayan mga viewers, followers ah uh, ini-encourage ko po kayo na maglantay tayo ng kahit isang oras para magpapawis or mag-exercise. Umaga, ayan. Maganda po sa umaga. Pero pwede rin po sa hapon. Ang exercise naman po is applicable kahit sa anong oras. Basta available kayo. Pero mas maganda po sa akin, para sa akin ay sa umaga ay pagpapawis ka na. <laughs> jogging jogging ulit ayan. Ayan. ayan thank you for watching God bless us all ingat po tayo palagi ayan. so pagkatapos po natin ng walk and then banat banat tayo na buto ayan. dito dito sa may mga pa area na to ayan. banat banat tayo na ayan hindi lang po jogging ayan ang gagawin natin kaya kailangan po natin ba natin ang lahat ng parte ng ating katawan pa yung lower extremities natin ayan and then yung upper ayan. kaya eto ayan simulan natin so jumping jack muna tayo 1,

4, 3, 2, and 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Ayan. Parang sa hindi po sumakit ang balakang or baywang. 1. Giling-giling po natin. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Eight, seven, six, five, four, three, two, and one. Balik tayo one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five. four three two and 1 again One, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one. one two, three, four, five,

2 and 1 ulit 1 2 3 4 5 6 7 8 eight 10 11 12 four 14 15 16 17 18 19 20 kami naman tayo, sa upper naman tayo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 36 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Squat naman muna tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Pang ng tuhod. 1, 2, 3, 4, 5, 6 7 8, 8 7, 6 5 4 3 2 1 ah. Ayan, mình đang phá uý sơn lập hoa Ayan Dịch ah. naman tayo ngay na ngọt 1 2 3 4 5 6 7 8 8 7 6 5 4 3

4 5 6 7 8 8 7 6 5 4 3 2 and one. Oh, eto naman tayo sa ulo naman tayo 1 2 4 5 6 7 8 7 6 4 3 2 1 balik 1 2 4 5 6 8 7 5 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48,

one, but one, seven, seven, it and one. I mean, one, one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, and one. And Alex down one, two, three, four, one.

Ah, ayan. Mga five laps po tayo. Thank you for watching. God bless us all. Pag-ingaling ka ng maestro Panaderang Gala na nagsasabing, nag-exercise po tayo tuwing umaga. God bless. Ingat po tayo palagi.